Yung mga O F W na pagdating sa bahay, galing trabaho, wala nang oras para magluto. Dinadaan na lang sa pahinga. Minsan, kape na lang. Kaya, tinapay. Ang daming O F W ang hindi, hindi pinapakita sa kamag-anak ang tunay na sitwasyon nila. Una, dahil ayaw nila na kaawaan sila kasi sila yung mga breadwinner, sila yung bibigay ng uh, motibasyon sa pamilya para magpatuloy sa kahirapan. Ayaw nilang bigyan ng isipin ang kanilang kaanak, kanilang magulang, kanilang asawa at anak na nalilipasan pala ng gutom itong si worker, itong si O F W. Kaya kung meron kang kamag-anak o asawa or ama, nanay, O F W, kamustahin mo kung kumain na siya.